Mga kapatid ni Kaila Estrada, sino-sino sila? Si Kaila ay ikatlo sa apat na mga anak na Janice de Belen at John Estrada. Ang panganay niyang kapatid na si Inah ay tinahak din ang showbiz at nakikita silang proyekto at endorsements. Madalas siya nakasama si Kaila sa mga public appearances. Si Inah ay nasa long-term relationship kay Jake Vargas. Kumpara kay Kaila at sa kanyang mga kapatid, si Moira ay mas mahiyain at gustong umalis sa anino ng kanyang celebrity parents, kaya't kumuha siya ng maraming iba't ibang trabaho na hindi konektado sa showbiz. Siya ngayon ay nasa corporate sector at kamakailan ay engaged na sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Alfonso Miguel. Samantala, ang uniko iho na si Yuan ay isang DJ at producer na pinagtutuunan ng pansin ang kanyang music career. Isang mahusay na mang-aawit at tumutugtog ng iba't ibang mga instrumentong pangmusika, si Yuan ang artist sa likod ng Zephyr. May mga half-siblings din si Kaila. Isa rito ang kanyang kuya Luigi na kapatid niya sa ina, isang chef turned restaurateur. Si Luigi ay anak ni Janice kay Aga Muhlach. Samantalang ang 13-year-old na si Anechka ay kapatid ni Kaila mula sa stepmom niyang si Priscilla Meirelles, ang dating karelasyon ni John Estrada.